Yung makulit doon.
Oh, yan, yan, makulit yan.
Ay, anong pangalan mo?
Pangalan mo daw.
Oh, she naka-vlog.
Vlogger na si Kuya Ricky.
Pangalan mo?
She naka-vlog. Andrea.
Andreas. Tingin ka dito.
Andrea, para maano, umayos ka nga.
Ayun, si Andrea.
Huwag kasi po!
<laughs> Ay, kaya naman pala kalbo. <laughs> Ayun o.
Teka, binandiyan ko sa ano, sa YouTube.
<clears throat> Kalbo pala siya.
<laughs>
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong pagsubok, panibagong pakikibaka sa kalsada.
Kaka, ano naman.
Ayun po mga katangkilik kong minamahal. Kumusta po tayong lahat? Ayan, nandito na naman po si Tatay Maki. Ngayon, nagkita na naman po tayo, Tatay Maki.
Hello mga ka-vlogger.
Ayun oh.
Andito naman
Makarni.
Tatay Maki.
ako, nakita naman ako ng Kuya Ricky.
Ayun.
Papasalamat din ako sa kay Lord. Kataas-taasan ng Panginoon. Salamat Lord.
Mm, siyempre, unang-unang pasasalamatan talaga natin na uh, Tay Mac, yung dakilang lumikha.
Thank you.
Dahil siya yung mas nakakaalam.
Yes.
So nung huli tayo nag-vlog, you know, parang iba yung ano mo noon, you know, parang iba yung pakiramdam mo nung mga araw na yun, you know?
Mm-mm.
Lupay-pay ka, you know?
Mahina pa. Mahina pa yon.
Oo, mahina pa. Pero ngayon medyo okay ka na.
Medyo malakas. Ma ano ko kasi, yung sakit ko na pulmon at saka yung ano, diabetes.
Ayun. Puy,
Ang mga ano diyan. Tapos mayroong may tama sa ano, baga ba yun?
saka ang tagal mo rin nawala, you know?
Mm.
Mga ilang linggo.
Siguro mga tatlong linggo yan, sir. Eh.
Nung huli tayong nagkita, nung huli tayong nag-vlog, mga ano ba nangyari doon sa'yo? Pero bago mo sagutin, doon muna tayo, medyo mainit dito.
Okay, sige.
Ah, pahinga muna tayo dito. Ayan mga katangkilik naming minamahal, dito muna kami sa tabi ni Tatay Maki. Dito tayo, tay. Ayan. <coughs> Nung huli po tayong magkita, naramdaman ko po na medyo masama pakiramdam nyo noon, no? Anong nangyari po sa inyo noon?
Ay, nadala ko ng tala kaya. Doon ako sa tala, tapos doon ako nagpa-spray ako, kinuha ko ng ano, dugo, lahat.
Hmm.
Pati ano, mga ano kailangan sa katawan.
Tapos ang tagal, eh, no? Ilang linggo ka rin nawala.
Oo, tayo na, mamaga pa yung paa ko. Ano?
Mm-hmm. Pero ngayon,
Doon nag-umpisa ng namabaga yung ano ko, yung paa ko.
pamo.
Oo.
Pero ngayon medyo,
Medyo malakas na rin ako.
mm-hmm. So ayan po mga katangkilik naming minamahal. Kaya pala hindi natin na, ako personally, ano, hindi ko nakikita na si Tatay Maki na dumadaan dito, nagtitinda. Gawa nga po ng nagkasakit po pala siya. So sa awa ng dakilang lumikha, ngayon ay uh, medyo masaya po ako dahil nakita ko siyang muli.
Um, medyo,
At uh, medyo maano na siya, hindi na kagaya nung huling pagkikita namin. Ngayon po ay medyo medyo masigla na.
Matamlay. Masigla medyo sigla na.
Ayun o, Tatay MACKY, no? So, anong gagawin natin ngayon?
Paano ko na lang, ay gusto umuwi na yung mga anak ko. Eh, isa kasama ko. Nandiyan.
Ayan, no.
O, pahatak ko na lang. O, para umuwi na rin.
Ayan, pakita ko po sa inyo yung mga...
O, para ano yung persahin yung katawan ko kasi pang ano na naman eh.
Ah, tama po. E, kumain na po ba kayo?
O, tapos na po.
<clears throat> Ayun, good. Yung importante, no? Mahirap pwersahin talaga yung katawan natin pag uh, hindi natin kaya. Lalo na kagaya natin na medyo nagkakaedad na, eh, no?
Oo.
<clears throat>
Mahirap eh, para baka mapwersa tayo, mabinat eh.
Mm, mabinat.
Mabinat.
Yun ang mas mas delikado daw po yung binat, you know?
Oo.
So, ayan, pakita ko po sa inyo yung mga anak ni Tatay MACKY. Nasa loob na ng tricycle, nauna na. Ayan po sila mga katangkilik naming minamahal. Yun, oh.
Gusto sumama, maglakad-lakad.
Gusto sumama. Ayun, oh. Ayan.
Ay, mga sikiting ko, mga vlogger, oh, nahihiya pa.
Hi.
Oh.
<laughs> Mahihain siya, oh.
Nahihiya pa mga vlogger.
Nung nagpunta ako sa bahay niyo, Tatay Mac, medyo maliit pa to, eh, no?
Oh,
Maliit pa siya. At ito po yung kanyang paninda. Ayan. Ayan, si Tatay MACKY po ay uh, ano ba?
nagtitinda, vendor.
So, anong gagawin natin dito?
Paano na lang ako, atake na lang, papata ko kasi mahirap persahin yung katawan ko kasi galing-galing ko lang naman.
Ah, hatakin natin ulit. Mm-hmm.
Papasalamat din ako kay Kuya Ricky, lagi akong nakikita, lagi ako nasusuportahan, lagi ako binablog niya.
Oo nga po. Ayun.
Salamat sa mga ka-tangkilik dito sa kalsada po.
Ayan po.
Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta, magtulong. Thank you po kay Kuya Rick Alfonso.
Ayan po mga katangkilik naming minamahal, maglalambing pong muli sa inyo, eh, no? Ah, paki-suportahan po ang ating uh, munting channel, ano, RickyAlfonsoTV, at uh, maraming maraming salamat po. Uli, gagamitin ko na ito pagkakataon na to at uh, magpapasalamat po ako sa lahat ng uh, walang sawang sumuporta at walang sawang uh, sumubaybay at walang sawang tumangkilik sa ating munting channel. Ano po?
Salamat po. Thank you, thank you Lord.
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So anong gagawin natin ngayon is uh, hahatakin natin itong ano mo.
Patak na lang Kuya Rick oh, para makakarating. Mahirap persahin yung ano natin.
Mm-hmm. Hatakin natin itong
Sige, mauna ka na.
tricycle ni, ay itong padjak ni Tatay MACKY.
Uh,
Po mga katangkilik.
Ihita-atake ni Kuya Ricky.
Mm. Yan po yung uh,
Pasalamat din ako. Ma makauwi tayo maaga.
padjak Tatay MACKY.
Makakauwi tayo maaga. Ito.
Yan po.
<coughs> Oh. Ano? <laughs> Gulat kayo, no? Ikaw na magdadrive, ha? So, ayan po mga katangkilik, you know, nakatali na po siya. Ayan.
Tanggalin natin para hindi mahulog.
Mm.
Sayang pagkakadama tayo. Baka wala pa tayo kitain po.
Oh, ayan na, may namumorsyento lang to si Tatay MACKY, no?
Ito.
Baka <laughs> tayo.
Bili na kayo po ng ano, aking paninda, si Chicharon, mga tinapay.
Ayan po yung paninda ni Tatay MACKY. Oh.
Marami po. Salamat sa sumusuporta kay Kuya Ricky.
So ngayon po ay uh, minabuti, minabuti kong ako na lang yung maghatak, ano, yung tricycle ko, dahil nga po para kahit papano sa ganitong paraan ay makatulong tayo.
Mahatak sa
You know? Kasi kung iba pa yung maghahatak, medyo malaki-laki babayaran niya. So mas minabuti ko po na ako na lang para kahit papano ay makalibre naman siya. At sa ganong paraan, eh, ang pagtulong naman po hindi lang hindi naman sa malaking bagay o maliit na bagay, ayan.
bagay,
Sa mga ganitong paraan, ayan, oh, pamamaraan,
paraan, pamamaraan. Ginagamit ng Panginoon na ba ano lang.
ayan. So tayo naman po ay kasangkapan lang ng uh, dakilang lumikha.
Yes.
So sa araw na to, siguro ikaw yung pinakita sa akin ng dakilang lumikha, you know, para
Oh.
makapagbigay ng konting uh, tulong sa ganitong pamamaraan.
Ng ganito para pasalamat ako kay Kuya Ricky.
Ano po? Ayun, oh.
Thank you very much.
So pakisamahan niyo po kami mga katangkilik naming minamahal para mahahila na natin tong ano ni Tatay MACKY. So hindi po ako makakapag-video, gawa nga po ng uh, magda-drive po ako ng uh, tricycle.
May may ano mo na lang.
Ayun.
Ano tayo, bye-bye. Na ako.
So ako po yung driver ng tricycle. Ayan. So saan ka sasakay, be? Diyan ka na sa likod ko? Ha? Diyan ka na sa likod sasakay? No? Ha?
Kalain mo yun, putang ina, kunwari.
<laughs> Magsalita ka naman. Anong pangalan?
Salita ka, ano, sabi
Anong pangalan?
Andrea.
salamat.
Ano? Wow! Ang ganda-ganda mo.
Salamat po.
Nahihiya ka, oh.
Salamat Kuya Ricky.
So, ayan po mga katangkilik at uh, paabante na po kami. Susubukan ko pong magka-video habang ako'y nagmamaniho. Ayan, oh. Ayun. Oh, hawak ka, be, ah. Ayan na po. Paakyat na po kami. Paakyat po ito mga katangkilik naming minamahal. Yan, uh, pagpaumanhin nyo na lang po, medyo maingay yung uh, kalsa, yung uh, tricycle ko dahil naka-open pipe po ito. Ayan po. Oh. So balikan ko po kayo mamaya, eh, no, kasi nagmamaneho, nagmamaneho po ako. Ayan.
Wow, ang ganda naman. Huwag kang mahiya. <laughs> Nahihiya pa. Ayan po, naka-free wheel po tayo ngayon. Ayan po si Tatay MACKY nasa likuran natin. Hatak-hatak po natin. Ayun, oh. Medyo madilim. Ayan. Ayan o, nasa likuran po si Tatay MACKY. May hams. Medyo maingay lang po yung tambutso natin, mga katangkilik. Hi. Hello. Mahihain talaga itong bata na to. Ayan po mga katangkilik, malapit na po kami sa highway. Ayan, highway na po ito. So kakaliwa na po kami dito. Ayan, medyo traffic na po dito mga katangkilik. Ayan, na traffic na po. Ayan po mga katangkilik, traffic ngayon dito sa may intersection. Hi. <laughs> Ayan po si Tatay MACKY at uh, wala na pong payong yung kanyang uh, padjak. Wala nang payong mga katangkilik. Ayan po, wala nang payong yung kanyang padjak. Ayun, oh. Babay ka. No, pag dito yung camera, sa kabila ka titingin, eh, no? Ayun, oh. <laughs> <laughs> Yan po mga katangkilik, mahihain po itong bata na to. Oh, shout out! <laughs> Kasamahan natin sa hanap buhay. Ayun. <laughs> Ah. Ayun. So ayan mga katangkilik, pababa na po kami. Malapit na po sa area. Oh, Budiga. Budiga yun ano, Tay MACKY?
Ah, yan ang natutumbok ng baba.
Budiga. Ay, itong tumbok nito, budiga na yun, ano?
Oo.
Ayan po mga katangkilik namin minamahal. Pababa na po kami at ang tumbok po nito ay budiga ni yung pinag-aangkatan ni Tatay MACKY. Meron ka bang gustong sabihin, be? <laughs> Nahihiya talaga siya. Mahiyain talaga itong bata na to. Anong grade ka na ba?
Grade one.
Grade one. Aral ka mabuti, ha? Grade one po. Ayun na. Tumbok na po. Ayan mga katangkilik naming minamahal, dito na po kami sa ano ni Tatay MACKY. Ayan si Tatay MACKY, ayan tanggal. Wow. Sanay ka rin magtali, ano?
Oo, oh, hilahin na lang yan.
Sanay ka rin magtali ng ano, eh, no? Mga panali talaga na ano.
Hinila na lang yan. Ah,
Hmm. So marami ba itong dala mo kanina, Tatay Mac?
meron naman. Bawasan na siya. Ubusin ko rito.
Nangalahati ba o nangalahati o ano?
Meron na natin naman.
Nangalahati. So kahit papaano naman na uh, kumikita, ano? Ayun mga katangkilik naming minamahal at uh, pipili tayo mamaya ng ating uh, bibilhin. Kahit papaano yung nangalahati. Wala yung ano ko, Tatay Mac? Yung uh, favorite natin. Saan? May sounds po doon, baka ma-copyright tayo. Ayun, oh. Ito po yung favorite natin mga katangkilik. Ilang piraso ba laman nito, Tay Mac?
twenty-five.
twenty-five. twenty-five times
Ito na. Well, dito lang ako.
twenty-five times five.
fifty. Ito, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, one twenty. Ayan po, oh, mga katangkilik, ang tulak-tulak ni Tatay MACKY. At wala na po kayong ano, you know, wala na po kayong payong, you know.
Wala na.
So ito na lang po yung ginagawa niyong pantabing.
Yan na lang, pantapal na lang po yan.
So mahirap po talaga, you know.
Huwag ano, walang
Mahirap po sa part nyo kasi mainit, walang payong, you know.
Oo.
Mm. So manalig lang tayo sa dakilang lumikha.
Oo.
Mm, ayun, oh.
Lagi naman tayo lapit sa kanya.
Oo. Yan. Yan po ang hanap buhay ni Tatay MACKY. So ayun mga katangkilik kong minamahal, at uh, ito babayaran na po natin kay Tatay MACKY. Ito po ay uh, twenty-five pieces. So worth one hundred twenty-five pesos. five pieces. five pesos ang isang balot.
Ang isa,
So ayan Tatay MACKY, halaga ng one hundred twenty-five pesos.
twenty-five.
So babayaran ko sa iyo ng, tatawaran ko na sa iyo to. Ha?
Oh, sige, sige, sige.
Tatawaran ko. one hundred twenty-five, tatawaran ko na sa iyo ng dalawang daan.
Okay.
No? Ha?
Ano na kaya bayaran?
<laughs> Hindi, hindi pwede. Tatawaran ko sa iyo ng dalawang daan to.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan. Sa halagang one hundred twenty-five, mga katangkilik namin minamahal, tinawaran ko kay Tatay MACKY ng dalawang daan. Ah, di ba?
Oh, magpapasalamat din ako kasi Kuya Rick, lagi kang sumusuporta sa akin, lagi mo ako nakikita sa vlogger.
Ah. Ayun. Pero ito yung nakakaano, itong ano.
Miswa.
Bubong, itong bubong mo, wala kang ano.
Ah, ito, yan. Na, yung bonnet ko, yung bubong ko nito.
Wag be, baka tumakbo yan.
Hey, wala.
<laughs> Yan.
Andrea, nangingialam ka, nangingialam.
Ayun. So, sa halagang one hundred twenty-five, natawaran po natin kay Tatay MACKY ng dalawang daan. <laughs> Ayun, oh.
Oh, salamat. Thank you very much.
So, maraming maraming salamat, Tatay MACKY, no?
Thank you, thank you.
Maraming, uh, maraming salamat muli. At uh, magpasalamat tayo sa ating mga minamahal na katangkilik.
Ka-vlog. KATANGKILIK.
So, ngayon yan, magpapahinga na po kayo.
Papahinga na kami yan.
Magpapahinga na. So, bukas ulit ng, ng maaga.
Eh, bukas na naman ulit. Kahit mga umaga.
Ayun, oh.
Uh,
So, pag, pagpaumanhin nyo na lang po, Tatay MACKY, dahil wala tayong, ano, yun lang yung nakayanan ng ating, uh,
oo, okay lang. Maraming salamat sa maraming salamat sa pala sa ano mo, sa paghatak sa amin, Kuya Rick. So, thank you very much.
yun, yun, oh. Oh, welcome po, welcome. Ayun po yung ano natin.
Salamat po.
Mm.
Maraming salamat sa pag kasi nakita mo na naman ako na vlog mo na naman ako sa mga katangkilik natin dito sa kalsada.
Mm. Yan po kasi,
Maraming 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 salamat sa inyo sa sumusuporta kay Kuya Rick. RickyAlfonsoTV.
ayun. Yun po kasi mga katangkilik namin minamahal. Eh. Wala naman sa laki. Gaya na sinabi ko kanina, wala sa laki o liit ng pagtulong yan.
Ang mahalaga na kapag ah, bigay tayo ng konting tulong sa ating kapwa. Ano? Sa harap man yan, sa harap o sa likod ng camera, ang mahalaga, may naiabot tayo na tulong sa ating ah, kapwa.
Yan ang, yan ang importante, sir.
Ano po?
Opo.
So, ako'y nagpapasalamat din po sa iyo dahil ah, at siyempre sa dakilang lumikha, tayo nagpapasalamat.
Ah, medyo gumaling naman tayo. Gumaling na.
At ah, gumaling ka na rin, med- medyo. Pero yun nga, ah, yun nga po, huwag niyong pupwersahin yung sarili niyo, gawa nga ng mahirap mabinat eh, no?
Medyo eh, di pa naman gaano gumaling. Opo.
Ayun, oh. So, siguro hanggang dito na lang muna yung ating ah, video sa araw na to, ano? So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito.
Thank you very much.
Ayun, oh. Ingat po tayo palagi. Shout out po sa lahat. Ingat po tayo palagi. God bless us all. Ayun, oh.
Shout out
Pamangkin mo sa Korea.
Korea.
Ayun, may pamangkin sa Korea. Ang pangalan?
Si ano si Ronel Porton.
Ronel Porton. Oh, shout out kay Sir Ronel Porton sa Korea. Ayun, oh.
Salamat po. Nel, ah, Merry Christmas. Pamasko na.
<laughs> Ayun po, maraming maraming salamat pong muli.
Salamat po.